Paano mapapahinto ang matulin na kotse kung sira ang preno? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, marami tayong na-receive na video from my previous video na pinakita ko o dinemo ko paano mapapahinto yung sasakyan na gamit lang yung handbrake. Unfortunately, nasa private road tayo nun at nasa 10 kph lang yung takbo natin at napahinto ko gamit lang yung handbrake. So kumbaga dahan-dahan ko lang inangat at yun na, wala tayong ibang ginawa. Di tayo umapak sa preno, hindi tayo nagbago ng cambio natin. So now, yun, may isang question tayo, no, sa automatic. Paano naman kung mabilis yung takbo? Technically, po pwede nyo pa rin gamitin yung handbrake ninyo kahit mabilis yung takbo ninyo, kung sira man yung inyong preno o hindi na gumagana yung inyong preno. Pero syempre, as much as possible, i-work out nyo pa rin. Baka naman mag-function pa rin yung preno ninyo. So i-try nyo pa rin siyang i-pump o i-hold hanggang doon sa pinakadulo at baka huminto naman yung inyong sasakyan. Pero kung talagang wala na, sabihin na natin, wala nang, hindi na gumagana yung preno natin, we can use din naman yung ating handbrake. Ang pinaka-idea lang doon is still dahan-dahan pa rin yung pagtaas. Kasi pag sakali halimbawa na walang kayo ng preno, mabilis ang takbo ninyo, then binigla ninyo angat yung handbrake, there's a tendency na mag-wiggle yung inyong sasakyan or gumasgas yung gulong nyo sa likod, pwedeng maging uncontrollable siya. So wala, pwedeng tumaob yung inyong sasakyan. So kung sakali man, no, pwede pa rin naman sa mabilis yan. Unfortunately, hindi kasi natin siya pwedeng i-try sa mga public road, no, hindi siya safe sa iba. So kung sakali, kung makakahanap siguro ako ng area na private road na pwede nating i-try, I can demonstrate naman. Pero on the idea, pwede rin, no? Pwede nyo pa rin mapahinto gamit lang ang handbrake. Sana meron kayong enough distance doon sa harap ninyo para dahan-dahan yung maangat. Hindi recommended na bigla nyong iaangat. May isa pang idea dyan. So kung meron niyang manual mode, pwede mong i-switch to manual mode and dahan-dahan ninyong bawasan yung cambio. Then pag nandun na kayo sa first gear, napabagal nyo na, sabihin natin mga 20 kph na kayo, doon nyo na i-apply yung inyong handbrake. Okay? So still focus on the steering, mag-hazard kayo pag sakaling nawalan kayo ng preno sa kalsada. Sana hindi naman ito mangyari sa atin, pero kung sa ganung pagkakataon, we can use the handbrake, you can use the low gear of your car and the steering, and mag-hazard kayo kung sakali makaka-experience kayo ng ganyang klase ng scenario.